Love you. I love you. I love you.
So sinundo namin sila sa school, tapos dumiretso muna kami dito sa bilihan ng dog food. Naubos kasi yung dog food namin dahil hindi pa dumarating yung in-order ko sa Shopee. So sabi ko daan muna kami dito, tapos bumaba sila kasi gusto nila makita tong pusa na to, no? Napaka-cute niya, napaka-fluffy. Scottish Fold ang kanyang breed. Tapos syempre dahil late kami ni Mami sa pagsundo sa kanila, eh gutom na gutom na gutom na daw sila. So ayan, kailangan na naming idaan yan para makakain muna sila. Kasi meron kaming hihintayin na in-order ko sa online. Nag-order kasi ako ng siomai sa Tikay. Yun mismo yung pangalan ng kanilang tindahan. So sabi mga fifteen minutes pa daw, so maghihintay pa. Ayan, so dumaan muna kami sa McDonald's. Tapos syempre, Happy Meal muna.
Uy, ang galing! Wow! Ang galing mo pala.
Hello po.
<laughs>
Hello!
Ito yung pinaka-location ng siomai sa Tikay, yung sinasabi kong inorderan ko ng, sa online. Uh, dyan sila sa may bandang Mighty, yung kalsada dyan sa may Mighty. So yan, makikita nyo, merong pulang gate, tapos nakalagay homemade siomai. Ito na nga, pagdating namin, nakaready na yung aming order, pero gusto ko munang tikman agad.
Pwede pong magpa-additional?
Ano, kuya?
Isa pa.
Sige. Sa pang,
Hmm, ito po.
Sige, wait lang.
So ayun, rinig na rinig nyo, unang tikim ko pa lang, nagustuhan ko kaya nagpa-additional ako. So ito na, dito na natin titikman, nandito na kami sa bahay at titikman na natin itong siomai sa Tikay. Actually nakita ko to uh, sa isang vlogger kay La Bulakenya. So na-curious ako kasi talagang sobrang hilig ko sa siomai. Uh, talagang naghahanap talaga ako ng masarap na siomai. At kapag nakakatikim ako ng masarap na siomai, sobrang natutuwa ako. Parang isa to sa mga happy food ko. Kaya sobrang masaya ako at nakahanap ako ng masarap pero mura ten pieces, eighty-five pesos. Hindi ba? Sobrang mura niya at promise, matutuwa kayo sa lasa nito. Parang maile-level na rin natin to sa mga masasarap na dim sum restaurant na nasa Manila o sa iba pang mga lugar na natikman ko. At meron din silang siopaw, no? Uh, asado siopaw at masarap din siya. thirty-five pesos ang isa. Then, um, pag tatlong piraso yung binili mo, one hundred pesos. Masarap din siya. Sa tingin ko, kaya kong ubusin itong isang siopaw at siguro at itong isang tub o ten pieces ng siomai. Ganun siya kasiksik, no? Ganun siya kalaman yung siomai. Um, busog na ako nun, hindi ko na talaga kayang sundan yon. Yung siopaw, para siyang siopaw ng isang Chinese fast food dito sa atin sa Pinas. So, yun ang medyo kahawig niya. Okay, yun lang. Thank you.